Hello guys, good evening. Congratulations sa lahat ng mga nandito pa rin, no? Ang tatapang nyo guys, no? Yan, ganun lang talaga. Lakasan lang ng loob, no? Pakapalan ng mukha, bahala na kay Meta. Dahil wala naman tayong magagawa. Dahil platform niya to, so kailangan nating sumunod. Sa mga nag-turn off ng kanilang dashboard, sayang din naman dahil pinaghirapan niyo na yan, sana tinuloy-tuloy niyo na lang, ginawa niyo na lang na libangan o nag-enjoy na lang kayo. Ako, parang wala lang din sa akin. Alam niyo ako, monetize na din ako sa in-stream ads, di ba? At wala naman akong ads on Reels, so hindi ko pinag-ano yan dahil for invitation nga lang. So magpasalamat tayo kung ma-invite tayo sa ads on Reels. Ang karamihan talagang na monetize yung profile, no? Dahil ang profile mabilis lang talaga makakuha ng followers at makakuha ng views. Pero guys, sa page, pahirapan po. Kahit sinong naka-profile o kung sinong naka-page dyan. Sa page, ang hirap-hirap niyong ano yan, hanapan ng followers. Sa totoo lang. Pero sa profile, mabilis ka lang makakuha basta active ka lang dyan, no? Pero prone kasi sa hackers ang profile. So, mag-ingat po kayo, no? Pag-ingatan nyo. Ang page kasi, maano yan dahil dadaan muna sila doon sa profile. Dahil bago nila makuha yung info mo doon sa page. Siyempre, yung profile ang main account natin. So, sa mga nag-turn off, sayang din naman. Sana, tinuloy-tuloy nyo na yan, guys. Malay mo, magbago naman ang isip ni Meta. Mag-upload lang ng mag-upload kayo ng video. Kasi alam nyo, dati naman talaga ang Facebook, di ba? Ginagawa lang natin itong libangan. Dati, nung wala pang monetization si Meta dito nilagay. Nagre-reels. Di ba? Naglalagay tayo sa stories. Halos mapuno na nga yung stories natin dyan. Tapos yung pagla-live. So, lagi tayong nagla-live. Hindi rin naman natin hinahanapan si Meta ng kung ano-ano. Bakit ngayon napaka, ano lang, napaka simple lang, no? Mindset lang na sana huwag kayong masyadong magtampo o magalit kay Meta. Kasi may rules tayong sinusunod dito. Kung ano ang gusto niya, di sundin niya. Kasi platform niya to eh. <laughs> Nagtataka lang din naman ako, no? Pero ako talaga kasi, na-enjoy ko lang talaga siya. Oh, ngayon, nasa YT ako. Bahala na kung anong meron ako doon. Pero mas mabilis akong nakakuha ng mga followers doon. Sayaw-sayaw lang ako, kanta-kanta ko lang kayo, bahala kayo dyan. Sa short, ano lang muna ako, sa mga short videos lang. Hindi pa ako gumagawa ng mga long form video doon. So, ganun din, pareho lang din naman dito kay Meta, dapat may niche ka doon. So, inaaral ko muna yung YouTube, pa, ano, gather muna tayo ng followers at mag-practice, more practice pa para maging confident tayo sa ating mga ginagawa, no? Ngayon na, alam mo yung improvement natin dito, pasalamat na natin kay Meta yun dahil may ganitong content, no? Malay mo, one of these days, hindi lang itong platform ang mapasok natin. At least, 'di ba? Natuto na tayo, marami na tayong natutunan. So, mabilis na lang. Tingnan mo sa YT. Kaya dati, wala naman akong ano dyan, wala akong pakialam, wala akong ano. Ngayon, hindi na ako nahihiya kung anong ginagawa ko doon. Kasi nasubukan ko na dito sa Facebook.
Ganun lang, guys. Napakasimple lang naman. Bahala na, huwag niyong isipin yung mga hiya-hiya na yan, Diyos ko. Kapalan niyo yung mukha niyo. Yung iba nga, gumagawa ng hindi ka aya-aya, hindi na nahihiya. Eh, tayo nga itong nagsasalita lang naman dito, di ba? At inaaral lang din naman natin. Siyempre, pag-aralan niyo din kahit konti. Wala namang magaling sa una, guys. Sus, napaka ano lang yan, napaka basic lang ng mga idea, no? Walang ka, ano. Yung iba nga, di ba, nagvi-video lang din naman kung ano-anong pinopost. Ganon din naman sa YT, guys. <laughs> Kung ano-ano lang din naman ang pinopost nila doon. Ang dami-dami, yung puro kalokohan. Diba? Ganun lang, guys, mga walang kwenta. Sa ibang platform, may kwenta na yun. Dumadami ang views mo. Malay mo, yun pa ang ikaw viral nyo. Hindi? Sikat na kaagad kayo. Tingnan niyo ako, ilang araw lang ako doon sa YT. Naka 50 subscribers na kaagad ako. Yun yung account ko na dati-dati na yun. Parang isang video lang yata ang nilagay ko doon. Nung nasa Hong Kong ako, nagbabike ako doon sa park. Tapos hindi ko na pala, lagi na, kasi ginamit ko yun, syempre, manood ka ng mga movie. Kaya syempre, kailangan mo may account doon. Pero ngayon, naisipan ko, nung pagkatapos ko dito sa, ano, sa Facebook, nandun na ako. O, tingnan nyo, madalang na ako dito sa Facebook. Ganun lang yun. I-enjoy nyo lang yung lahat ng platform kung ano meron dyan para hindi kayo maboring. <laughs> Diba? At yan lang po, guys, sana may natutunan kayo. Thank you for watching. Follow for more.